Kumusta mga kaibigan? Nais mo bang malaman kung ano ang sinasabi ng kulay ng iyong ihi tungkol sa iyong kalusugan? Ang ihi ay isang kamanghamanghang, komplikadong likido na ginawa ng iyong mga bato habang sinasala ang mga dumi mula sa iyong dugo. Ang kulay nito ay maaaring magbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa iyong kalusugan, na nagsisiwalat ng mga posibleng isyu o nagpapakita ng iyong kalusugan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa spectrum ng kulay ng iyong ihi, maaari kang makakuha ng mga pahiwatig tungkol sa mga posibleng kondisyon sa kalusugan o mga salik sa pamumuhay na maaaring kailanganing bigyan ng pansin. Tandaan, bagaman ang kulay ng ihi ay maaaring magbigay ng impormasyon, laging kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan para sa tamang diagnosis. Bago tayo magsimula, tandaan na ang lahat ng impormasyong binanggit sa video na ito ay sinuri at pinatunayan ng mga kwalipikadong propesyonal sa kalusugan. Tuklasin natin ang koneksyon ng kulay ng ihi at ang kabuuang kalusugan.
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Number 1. Transparent. Ang pagkakita ng transparent na ihi ay hindi karaniwang nakakabahala, ngunit maaaring nagpapahiwatig ito ng sobrang pag-inom ng tubig. Bagaman mahalaga ang pag-inom ng sapat na tubig, ang sobrang pag-inom ay maaaring magdulot ng imbalance sa electrolytes na tinatawag na hyponatremia, kung saan bumababa ang antas ng sodium sa katawan. Ang mga sintomas nito ay maaaring kinabibilangan ng pagkalito, seizure, at maging coma. Ang transparent na ihi ay maaari ring magpahiwatig ng diabetes insipidus, isang bihirang kondisyon kung saan nahihirapan ang katawan na i-regulate ang balanse ng likido. Ang mga gamot tulad ng diuretics o mataas na dosis ng ilang bitamina ay maaari ring magpababa ng kulay ng ihi. Kaya't nagmumukhang transparent. Kung madalas kang nakakaranas ng transparent na ihi, kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan. Number 2. Lemonade. Ang maliwanag na dilaw, kulay lemonade na ihi ay kadalasang palatandaan ng magandang hydration. Ang ganitong kulay ay nagpapakita na sapat ang iyong pag-inom ng tubig. Ipinapakita ng mga pag-aaral, kasama na ang isa mula sa Journal of the American Medical Association, na ang mga taong may ganitong kulay ng ihi ay may mas mataas na antas ng pag-inom ng tubig.
Ang tamang hydration ay sumusuporta sa iba't ibang bodily functions, kasama na ang temperature regulation, cardiovascular health at kidney function. Ang maliwanag na dilaw na kulay ay maaari ring magpahiwatig ng magandang antas ng mga bitamina at antioxidants mula sa isang diet na mayaman sa prutas at gulay. Number 3. Dilaw hanggang amber. Ang kulay ng ihi ay nagmumula sa maputlang straw na kulay hanggang sa madilim na amber dahil sa pigment na urochrome, na resulta ng breakdown ng red blood cells. Ang madilim na dilaw o amber na ihi ay karaniwang nagpapahiwatig ng dehydration na nangangailangan ng mas maraming tubig. Ang patuloy na madilim na ihi ay maaaring magpahiwatig ng mga problema sa atay o gallbladder, kung saan ang bile pigments ay pumapasok sa ihi. Ang ilang mga gamot at supplements, tulad ng ilang antibiotics at bitamina B, ay maaari ring magpadilim ng ihi. Bagaman ang ganitong kulay ay kadalasang normal, bigyang pansin ang mga kasamang sintomas at kumonsulta sa isang healthcare provider kung kinakailangan. Number 4. Pula o pink. Ang pulang o pink na ihi ay maaaring nakakabahala. Bagaman minsan ay walang malay dahil sa mga pagkain tulad ng beets o blackberries, ang patuloy na pulang o pink na ihi, hematuria, ay nagpapahiwatig ng dugo sa urinary tract. Ito ay maaaring magpahiwatig ng mga impeksyon sa bato, bato sa bato, o mas seryosong kondisyon tulad ng bladder o kidney cancer. Ang ilang mga gamot at sobrang ehersisyo ay maaari ring magdulot ng pulang ihi. Kung ito ay nagpapatuloy, lalo na kung may kasamang sakit o iba pang sintomas, agad na kumonsulta sa doktor. Number 5. Orange. Ang orange na ihi ay kadalasang palatandaan ng dehydration. Gayunpaman, maaari rin itong magpahiwatig ng problema sa atay kung mayroong sobrang bilirubin. Ang ilang mga gamot, tulad ng rifampin para sa tuberculosis o ilang laxatives, at pagkain tulad ng carrots at beets, ay maaari ring magdulot ng orange na ihi. Kung ang orange na ihi ay nagpapatuloy na may mga sintomas tulad ng sakit sa tiyan o jaundice, kumonsulta sa doktor para sa masusing pagsusuri. Number 6. Asul o berde. Ang asul o berdeng ihi ay maaaring resulta ng bihirang kondisyon tulad ng familial benign hypercalcemia o paggamit ng ilang mga gamot at food dyes. Maaari rin itong magpahiwatig ng urinary tract infection na dulot ng Pseudomonas aeruginosa, na nagpapabago ng kulay ng ihi sa asul-berde. Sa bihirang mga kaso, ang genetic disorders na nakakaapekto sa breakdown ng bilirubin ay maaari ring magdulot ng ganitong kulay.
Laging kumonsulta sa isang healthcare professional kung mapansin ang ganitong kakaibang kulay ng ihi. Number 7. Madilim na kayumanggi o itim. Ang madilim na kayumanggi o itim na ihi ay maaaring magpahiwatig ng seryosong mga kondisyon tulad ng hematuria, dugo sa ihi, mula sa mga impeksyon, bato, o kanser, o rhabdomyolysis, kung saan ang breakdown ng kalamnan ay nagpapakawala ng myoglobin. Ang ilang mga gamot at pagkain ay maaari ring magpadilim ng ihi. Ang patuloy na madilim na ihi ay dapat agad na ipasuri upang matukoy ang mga kritikal na isyu sa kalusugan. Number 8. Malabo. Ang malabong ihi ay maaaring sanhi ng dehydration, impeksyon, bato sa bato, o mas seryosong mga kondisyon tulad ng diabetes o sakit sa atay. Maaari itong magpahiwatig ng presensya ng white blood cells, impeksyon, o mataas na antas ng protein, kidney dysfunction. Ang patuloy na malabong ihi, lalo na kung may kasamang masamang amoy, ay nangangailangan ng medikal na pagsusuri. Panatilihing hydrated at i-monitor ang anumang pagbabago, at kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Mga tips sa pag-iwas. Panatilihing hydrated sa pamamagitan ng pag-inom ng hindi bababa sa 2 litro, mga 8 tasa, ng tubig araw-araw. Limitahan ang paggamit ng mga substansyang maaaring magpabago ng kulay ng ihi, tulad ng ilang pagkain at gamot, at laging sundin ang mga payo ng doktor. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kung ano ang ipinapahiwatig ng kulay ng iyong ihi, maaari kang gumawa ng mga hakbang upang maagapan ang mga posibleng problema sa kalusugan ng maaga. Tandaan, ang iyong katawan ay nagbibigay ng mga senyales sa iba't ibang paraan, at ang pagbibigay pansin sa mga senyales na ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng iyong kalusugan.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.